Oh. Ayan na, start na. Ulitin mo ulit yung sinabi mo.
Hello guys!
Ayan.
Gawa pala kami guys ng pond ng crayfish.
Ayan,
Trapal lang to guys, trapal pond. Para hindi na sementado yung ilalim. Medyo madali ang labor niya guys. Kasi ang crayfish guys, hindi naman sobrang lalim yung tubig.
napasingaw na namin yan.
Mga 1 feet, pwede na guys. Pero dapat medyo mag-ingat ka kasi minsan tumatakas yun. Maakyat siya guys sa trapal. Subok lang naman to guys. Kumbaga eh, testing ko. Gagana. Ang crayfish pala guys, kung bibili ka, bago mo siya ilipat sa pond, lalo na kung chlorinated yung tubig, dapat nakasingaw muna siya guys, mga 4 to 5 days. Yung iba 3 days pwede na raw, pero siyempre para sigurado ka, mas maganda siguro 4 to 5 days.
Nakasingaw. Ayan, 2 days pa lang eh.
Nakasingaw yung tubig. Kasi ang tubig natin guys sa Manila is chlorinated.
Ayan, pasingawin natin ng 4 days.
Kahit dito sa amin guys sa Cavite,
Nawasa.
may chlorine na rin to. Kasi yun ang paraan para ma-disinfect yung tubig. Lalo sa Manila guys, chlorinated yun. Mahirapan guys yung mga isda o kaya yung crayfish pag may chlorine. Madali silang manghina.
Ilan chlorine ilalagay natin dyan?
Walang chlorine to. Ano?
Eh, ay, chlorine yung ano, anti-chlorine.
Kahit hindi na, kahit konti lang kasi singawin naman natin eh.
Yung aquacare. Konti lang. Chlorine tuloy na. <laughs> Mali, mali ba?
Balak namin dagdagan guys yung aming crayfish. Libangan ni Bunso. Magbi-business daw siya ng crayfish.
Oo.
Yung isa namin kaibigan guys, malakas na yung business nila kasi nauna na sila eh.
Libang-libang lang. Hobby lang. Hobby lang.
Marami na silang kliyente. Saka marami na siyang breeder. Ayan. Ang trayo pala nito guys, nagkakalaga ng 1.5, 1.2. Depende sa laki. Mas malaki, siyempre, mas mahal. Pag maliliit, mas mura-mura din. Depende guys sa laki o sa haba. Pag mga 1 inch, may nagbibinta guys mga 1 inch, 40 to 50 pesos, mga ganun. May 30 pesos, hindi pare-pareho guys. Yung maliliit pala niyan guys ha, mga 1 inch lang. Pero yung mga 4 inches, nagkakalaga na siya guys ng mga 4 to 500 ang isa. Ayan. Ilang minutes na bunso?
3 minutes.
Ito, kunan mo yung tanim natin ano.
Ito yung tanim namin. Sili.
Ano namin?
Kamatis.
Kamatis. Saka, ayan, totoo.
Bell pepper.
Kunan mo yung hinog na na ano. Pang-atsara guys, yung bell pepper.
Bell pepper, kamatis.
May tanimin kami guys na kamyas. Totoo, ayan yung kamyas oh. Kamyas, totoo yun.
Saan yung kamyas?
Yun.
Ito yung tanim namin na kamyas.
Pero hindi pa namumunga. Malapit na mamunga yan kasi malaki na eh. Bali, labas na ng bahay namin guys. Ito, totoo, ito ko na may ibang syngonium oh. Ito guys, yung ibang syngonium oh. Ayan. Dito galing guys yung tinanim namin sa labas. Ito yung puno na pinutol namin guys. Totoo ko na mga. Dito tumubo guys yung monstera oh. Yan. Pinutol namin. Kasi patay na to guys na puno. Pinutol namin kasi lumalaki. Para maano guys yung papaya.
Op!
Ito guys yung papaya namin may bunga na. Totoo ko naman yung papaya.
May bunga na. Oo nga.
Galing pa to guys sa Bureau of Plant sa Manila.
May bunga na nga oh.
Dinala ni Mrs. Kasi sa Bureau of Plant guys, nakakahingi naman doon. Ilista mo lang pangalan mo. Nakakahingi doon guys ng mga seedlings. Yung buhay na ha. Kunyari, talong, okra. Yun nga lang, magtiyaga kang magbitbit. Dala. Ayan guys, isa lang na buhay. Dalawa yan guys, kasi yung isa. Sa likod bahay ko tinanim. Namatay guys nung pumunta kaming farm, hindi na asikaso maigi. May malunggay rin guys. Namatay siya guys. Buti ito guys, nabuhay oh. Mataba naman guys oh. Malaki.
Ayan yung malunggay.
Tatlo pa lang yung bunga. Toto, lapitan mo yung bunga. May bunga na guys. Ayun. May bunga na.
Ayan yung bunga.
<laughs> Pwede na yan guys sa tinola.
Tatlo.
Mga, siguro guys, mga isang buwan pa. Isa to hanggang 2 buwan. Pwede nang tinola yan. O kaya pang atsara, pag lumaki-laki. Okay, bunso. Ilang minutes na?
5 minutes.
Okay guys, hanggang dito na lang. May kunan niya kita bunso.
Guys, subscribe.
Ah, nep, ganda ng ano ni bunso.
Mag-aalaga kami ng crayfish.
Damit ah. Pangginaw, medyo maginaw rito guys sa amin ngayon kasi parang makulimlim. Saka mag alas 6 na ng gabi.
Pang snow.
Okay?
Subscribe.
Bye-bye na bunso. Bye-bye.
Bye-bye.
Thank you.